Ano nag-atubang man ka dito oh? Ha? Ngano nag-atubang ka dito anak oh? Pape. Nanlood na pud ka? Ha? Nanlood na sa di mama? Di magsigpanluod oy. Di magsigpanluod. Di man pwede makagawas ang bata kay di pa man schedule sa pagawas. Oh, naay daghang mga motor na ngagi anak. Ha, hala oy. Ha, oh, naay daghang motor na ngagi. Unya ang bata mo atos kalsada, maligsan ang bata. Oh, tinuod na anak oy. Hmm. Kusog kay managan ang mga motor anak. Bitaw anak, isimhot nimo akong tsinelas anak. La, surod. <laughs> Tanaw pultahan. <laughs> Tanaw ko sa pultahan anak. Niinit na baya anak? Papi, niinit na baya anak? Oo anak. Mato kas tindahan? Pape, pape, mato kas tindahan? Ha? Maadto sa tindahan na bata? Ha? Maadto na kas tindahan? Unya na oy. Wa pa may namalit anak. Hmm, wa pa'y namalit. Magsi good morning usa ka sa imong viewers. Magsi thank you usa ka unya ta adto sa tindahan wala pa may namalit anak. Oo anak. Uy, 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 uy. Nanimhot. Simhot nimo akong tsinelas nak. Gisingot na ba si Mama Lisa anak? Oo anak, nanggawas na akong singot anak. Grabe nagawas akong singot anak oy. Tinuod bitaw na anak. Nanggawas na akong singot anak. Oo. Tanawa o ning gawas na oh. Oo. Ah, tanawag maayo ang singot nako sa akong nawong. Na ano? Hmm. Kigalimot anos mama uy gisimhot. <laughs> Uy gisimhot sa bata. Daghan kay mga motor baya nangagi anak, Domingo baya ron anak. Oo anak. Oo. Tinuod bitaw na anak. Mm, nya naghangin bitag balik anak. Nanilhig na baya unta ko ganina anak tos kalsada anak kay daghan kay dahon anak nangahog anak. Oo, tinuod papi, tinuod na anak. Oo. Nanilhig si Mama Lisa sa kalsada. Nya abi nimo anak. Abot si Ate Eileen nimo nagpalod. Oh, nagpalod si Ate Eileen nimo nako anak mo tong nahunong kog limpyo sa kalsada anak. Oo anak. Oo. Tinuod gid na anak. Mm. Itanaw nimo akong singot?
Singot mas mama. <laughs> Gisingot mas Mama Lisa anak. Grabe kay singot si Mama Lisa anak. Oy, daghan kay anak kay gialimutan man gus mama anak. Oh, bless mama again. Taga Santo. Pagkabuutan sa akong batang gwapo, oy. Akong kuwaas muta kay para masamot ka gwapo. Oh. Masamot na kagwapo ang bata ni Mama Lisa. Ayan po guys. Ang dami ng pawis ko mga palangga. Mainit po dito sa loob. So ayan. Thank you for always watching. Thank you for always watching guys. Yun, ang ingay sa labas. Happy Sunday everyone. So ito lang po ang update ni Papi dito sa loob ng bahay. So mamaya guys, uh, papuntahin ko po siya sa tindahan. So thank you for watching. Yan po si Papi guys. Oh. Magtulog-tulugan lang po siya guys.